Ilang ingredients lang ang ginamit ko dito sa steamed pampano. Kahit hindi ka marunong magluto, kayang-kaya mong gawin to sa mga bahay nyo, mga tol. Simulan na natin maghiwa ng ating luya, mga tol, para mawala yung lansa ng ating isda. Tapos syempre, set aside muna natin yan. Meron din tayong onion leeks, mga tol. Hindi lang pang garnish yan, mga tol, pwede rin yung magbigay ng additional flavor dun sa ating lulutuin na isda. So ayan, mga tol, maghihiwa rin tayo dito ng ating bawang. Slice lang natin yung ating garlic, mga tol, mga ganyan. Tapos syempre, meron din tayong onion. Bali, may dalawang piraso pala ako ditong pampano na isda, mga tol. Gigilitan ko lang yan ng parang pa-diamond, mga tol. Gayahin nyo na lang yung aking ginagawa. So ayan, mga tol, di ba? Ayos na ayos na yan. Bago nga pala natin lutuin to, mga tol, timplahan natin siya ng asin, mga tol. Tapos lagyan na rin natin yung ating mga aromatics, mga tol, yung bawang pati sibuyas. Bali, yung asin nga pala, tol, spread ko lang siya evenly para mas masarap siya. At pumasok yung lasa dun sa isda, mga tol. Tapos pigaan natin siya ng lime, mga tol. Pag wala kayong lime, lemon or calamansi, pwede na rin man yun, mga tol. Para mawala talaga yung lansa ng ating isda, mga tol, maglagay rin tayo ng luya pati onion leeks. Tapos cover natin siya ng aluminum foil, mga tol. Bali, tol, in-steam ko lang to ng 15 minutes hanggang 20 minutes, mga tol, hanggang maluto lang yung ating isda. So ayan, mga tol, plating time na tayo dito. Sa garnish naman, mga tol, lagay tayo ng onion leeks ulit, mga tol, tapos luya, tapos timpla natin, tol, ng onting liquid seasoning para mas masarap yung ating isda. Tapos garnish tayo, tol, ng lemon slice, yun, okay na okay na. Simpleng ulam, mga tol, pero napakadali lang lutuin at napakasarap. Tapos ayan, yarap!